Ayan, ang papain natin ngayon ay tamban. Isda na naman mga idol. Kasi nga, ano, ito yung mga bago natin bubo trap. Bali, 5 pieces yung nagawa natin yung nakaraang araw, kahapon. At yung isang araw pa. Yan, bali ito nga pala ay 27 pieces na mga idol yung ating bubo trap. At sana ay maraming huli dahil 6 kilos yung order. Kaya sana ay makadating, makarami tayo ngayon. Ayan mga idol, at yung asawa ko yung katuwang ko ngayon sa pagbubuhat ng bubo trap. Ayan, bale ako may buhat din ako mga idol, oh. Ayan.
Bola lang yan.
Dalawa kami ngayon magtataan. Ayan idol, yung asawa ko pala ngayon yung magtataan. Malay mo siya yung ano, siya yung swerte. <laughs> Ayan, marunong namin mga idol. Okay. Okay na. <laughs> Hahay.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ang babaeng manugbubo, mga idol. Ang babaeng manugbubo trap. <laughs> Ayan, kahit na yun, idol, mga ano-ano, yung siya minsan talaga yung tumataan, kahit hindi ko kinukunan ng kamera, minsan siya talaga yung tumataan. At ngayon, sabi niya, siya ulit daw yung magtaan at vlog, iba-vlog daw namin. Ayan.
Gunggong!
Mga idol,
Barinig kita sa mukha eh!
Ng pagpandaw nito mga idol. At abangan nyo na lang po. Salamat!
Ayun guys, at papandaw na tayo ng bubo trap. Sana maraming huli. Let's go! Yun, may huli kagad mga idol, may huli. Crabs tayong huli mga idol.
Go.
Ayun mga idol, nakadalawa na tayo ng red crab. Ayan oh. Dawat at maliit na red crabs.
Ang galing.
Eh.
Ayun guys, at natapos na natin pagpandaw. Kita-kits na lang doon sa ating destinasyon. Sa iipunin natin itong ating huli. At tara. Ayun mga idol, at ito na yung bubo ko. At ito na yung para kay misis na bubuhatin niya. <laughs> Ang daming laman niya mga idol, oh. Grabe, ang daming kalantugas, may alimango, may ano, ayun oh, sari-sari oh. Sabi mamaya mga idol, panakita kita na lang doon. At doon sa nag-order, ito na yung order mo. At <laughs> ipapabiyahe na namin to. Ipapacommute na lang namin ito at sana ay makarating sa iyo nito ng payapa at mataba pa yung ano, yung dawat. <laughs> Yun. At tayo idol, magkikita sa ating destinasyon.
Bola lang yan.
Ayan na idol, at si Mrs. ay nagbuhat na. Ayan. Lakas talaga ng ano ko, partner.
Sana all.
Grabe. Ayan. At ito naman sa akin idol. Ayan. Mas maraming sa akin, siyempre. Mas malakas tayo. <laughs> Ayan, at tara.
Sa green gid talaga sumulod. Sa kulay niya gid talaga. Eh,
Ako matbol si tuan ko ay si ano.
Ay, ay. Pagburak awa ron, dito sulod. Lima lang ito.
Anong pinili?
Kaya pagtagal ko dyan na nagtubi ron ta na.
Pa isa.
Duwa gud.
Lusot.
Nakagawa pa isa ba sa sikaw pa?
King crab. King crab pa man tong ako na iago niwang lang. Tanggalan pa tatlong ano ng galamay.
Galamay. Wow, dagdag kilo.
Aber ano pa sa gibto ay
Nung ato na ko itong dawat ko. Oh. Yung matot babo ah. Yeah, biya ka. Ayan mga idol, at solve na yung order ng ating ano, ating mga supporters. Oh, ito. Halos 6 kilo na ito idol. Okay na yan.
Ayun mga idol, natapos na natin itong ano, talian, anong kuha ng laman. Ito itatalian na natin, ito yung tali natin, oh. Wow! Galing, oh. <laughs> Ayun mga idol, ito na yung ating ano, ating kalantugas. Ito ay kumikilo ng 6.5 kilos. At abangan nyo mga idol bukas yung kung saan papatutungo itong ano, itong kalantugas nito, kung kanino ito order. At ito na yung order mo, idol. At sana ay masayahan ka dito sa aking nahuli ngayon. At ibabiyahe na ito bukas. At maraming thank you at bye-bye!